Yan, mega love shout out sa inyo lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo sa mga sulok ng mundo, sa ng probinsya dito sa Cebu City. At dito kasama ko yung mga kamag-anak ko at yung mga kapatid. At sa ngayon, dito muna ako at mamaya punta ako sa dagat. Mega love shout out sa inyo lahat at dati-rati dumaan ako dito sa ano namin, sa lugar namin, ni ganito karami. Ito maganda kong kaibigan. Hello, madam! Kumusta?
Ayan, dato mo ka.
Data, eh, bablog na natin to. Yan, punta lang tayo sa dagat. At ito. Dati-rati kasi maliit lang tong lugar na to. At nagulat ako, dami ng bahay dito. Ito, dati, ito, ano kong dati. Ayun, kilala ko yan. Oh. Yan. Oh, sa lubong, kaway lang. <laughs> Kaway lang sa lubong. Ito, at saka ito. Bakit? Nagulat lang ako dito sa ano. Nagulat lang ako dito sa lugar na to. Ang dami ng bahay. Ito sa kaibigan ko to. Yan sa kaibigan ko to. Ito yung mga pinsanin ko. Ayan, yan yung mga pinsanin ko yan. Ito sa kaibigan ko to at ito. Si Dainora pala ay yan ang pinakamaganda ngayong dati-rati, hindi pa dalaga pa yan, maganda talaga yan. Ayan. At dadaanan ko lang muna, dito lang muna tayo sa dagat. Dami kong nakilala dito, kaya lang hindi ko masyadong tanda kung gaano na karami dito. Lalo na ito, kakilala ko yan, si Daister. Yan, ayaw na mag ano yan. Dong, videohin mo nga ako, Dong. Hawak mo. Hindi ko alam kung tanda pa ako dito. Kilala ako ito. Ito, kilala ko to. Ito, kilala ko to. Pero hindi ko alam kung tanda pa ako dito. Dadaanan lang muna natin. Dito lang ako nagkano dito.
Vlogger.
Dito ako lumaki. Dito ako lumaki. Dito ako nagbinata. At tuloy tayo dito sa dulo. Yan, dito, ito, wala itong mga bahay dito. Puro to dag, puro to ano dito. Hindi gaano karami ng wala pang ganong bahay. Dike pa lang at saka dagat at saka ano.
Nung bumalik ako dito sa Cebu, ito na, hindi ko masyadong kilala sila. At saka, ito, kapitbahay ko to talagang ano, tunay itong hindi ko masyadong ano, pero maraming maraming mga bahay dito na hindi ko tanda. Kasi dati dito, puro bangka lang to. Puro mga eh, pakita ko nga sa inyo yung mukha na to kung yan ito, tiyuhin ko. Itong tiyuhin ko yung ano.
Dito ya.
Mga bagong tubo dito na taga dito na hindi ko masyadong kilala dahil sa wala na ako ditong sa Manila ako nakatira at mga bagong tubo dito, hindi ko alam kung sinong mga nanay, pero ang alam ko mga nanay nila at saka tatay nila dito sa Cebu. Mula dito, itong kay Asgar to.
Oh,
at ipakita dito pa ganito kalaki. Doon pa sa dulo to, sa dulo pa mismo yung bako dito ah. Ito bago lang itong bako na to. Ilang years ako bago pumunta dito. Lahat na itong dike na to, puntahan ko hanggang kapag ano, may baile-baile dito, may sayawan. Yung ano na yan, yung bahay na yan, wala pa yan. Dike na to, mayroon na to. Mula doon. Kinalakihan ko to. Hanggang sa pag ano, itong monkey, pero ngayon ko lang na-vlog ditong lugar na to. Lahat ng ano dito, kakilala ko, pero lahat ng mga binatilyo dito at saka mga binata, hindi ko na masyado kilala. Dahil ang alam ko, pang nanay at saka mga lola nila kilala ko. Dahil dito ako lumaki. Dito ako ano, lahat ng bahay dito, tinirahan ko. Tinirahan ko at saka lahat ng ano, minakano ko. Itong lugar na to, wala pa tong mga ano dito, mga pambot, puro to dike. Ang pambot doon na sa likuran. Yan, at ito, hindi ko lubos na akanais na mula pagbalik ko dito sa Cebu, sa Tangke, at maraming pagbabago. Maraming mga bahay na hindi ko masyadong kilala dahil maluwag to dati dito. At sa ngayon, isa-shout out ko na yung mga kamag-anak ko dito sa Cebu, dito sa Tangke at sa lalo na mga kaibigan ko at kumpare ko. Yan, at out sa taga Tangke Talisay Cebu at mga kamag-anak at mga kaibigan ko, mga kumpare ko. Shout out. Ito walang bahay ito dito at ang bahay lang dito isang piraso, may bakod to dito at saka ito. Itong bakod na to kay Pigo to. Pagawaan ng ratan, yung mga upuan, mga sopa, mga ano, yung uway. Yan ito. Ito asawa ng tiyahin ko. Ito si Noy Oscar. Dito sila nakatira dati-rati, doon na nakatira sa tabing bahay lang. At ito, Inaano ko lang dito talaga na napakadami na talagang bahay dito at saka yan, ganun talaga ang buhay pag padami ng padami ang ano mo, ganito na talaga ang sitwasyon sa lugar kinakalakihan mo. At ito si New Oscar, at hanggang dito lang muna at iano lang muna natin kasi gano, ito yung anak niya, yung anak ni Inday Jinda at saka ni New Oscar. Bali, kumbaga, pinsanin ko. Yan, pinsanin ko yan. At ito, yan. Daming bahay dito. Okay, oh, dito lang muna at ika-cut lang muna natin. Ito yung dati kong kasama na pangingisda. Yan, ito. Dati mangingisda, kaya manghihilot na. Dahil yung tulingan umiiwas sa kanya, kamay na lang ang binabalasa. <laughs> Ayan, binabalasa yung kamay. Ang tulingan umiiwas. Umiiwas yung tulingan, eh, braso na lang. Yung katabi naman, ayan, oh. Ay, shout out sa katabi, ayan, oh. Ay, shout out, shout out, shout out sa taga dito, ayan. Ayan, shout out, shout out, shout out. Ayan, oh, shout out. Ayan, shout out, shout out, shout out sa taga-tangke. Ayan, shout out sa taga-tangke at sa totoo lang, ito kilala ko to. Pero hindi na ako nakilala dahil matagal na ako nawala dito. Itong mga bahay dito.
Malaki ng pinagbago.
Oh, ako daw yung kuyog ni Manoy Dani sa Magay. Ako, tanda ko siya pero hindi niya ako tanda dahil maliit pa kami dito nung pumunta ka sa Magay. Ang asawa ni Manoy Dani, si Nang Binit, palagi ko moadto sa ila ka mo kuan kog buwad, mo apil kog buwad sa isda na kana. Dito, ito lugar na to. Hindi ko talaga, dati wala tong bahay dito. Malinis to dito. Malinis. Yan, malinis to dito. Yan. Ito talaga, <laughs> ito talaga, <laughs> Kababata.
Mga kababata.
Ganito pala manghilot yung mangingisda, oh. Yung mangingisda na manghilot, ang tulingan umiiwas, pero ang katawan hindi talaga iiwas. Yan oh, umaaray yung hinihilot, oh. <laughs> Yan, shout out, shout out at
Shout out, oh, kapatid, shout out.
Ayan na yung kapatid ko, ay, yung bayaw ko at saka yung